Bakit nga ba pinapainit ng ibang rider ang kanilang motor bago patakbuhin? Isa lang ang sagot dyan, iniingatan lang nila ang kanilang mga motorsiklo. Marami kasi sa ibang rider na binabaliwala ang ganitong practice pero hindi nila alam na unti-unti na nilang sinisira ang makina nito. Pag in-start mo ang engine, it takes several seconds or minutes bago umakyat sa head ng makina at makasirculate ang oil nito. Pwedeng mas matagal pa yan lalo na kung ilang araw mong hindi nagamit ang motor mo dahil tumining na sa ibaba ng engine ang mga langis nito. Kaya pag pinatakbo mo agad ito, pag start mo pa lang, may tendency na magkiskisan yung mga mekanismo nito sa loob na pwedeng ikasira ng engine mo. Isa nga sa mga signs niyan eh kapag nag-drain ka ng oil, may parang kulay silver na nakahalo dito dahil yan yung mga metal particles na galing sa mga metal parts nito dulot ng matinding friction. May mga nagsasabi na hindi daw ito totoo dahil kahit pinapatakbo nila agad ang motor nila eh wala naman nagiging problema. Pwedeng sa una hindi mo ito mapapansin, pero pagtagal, dun mo na mararamdaman ang problema nito dahil para mong pinapaikse ang buhay ng motor mo. Kumbaga sa tao, ito yung bisyo na unti-unting sumisira sa katawan mo. Tandaan nyo, ang maliit na problema pag pinagsama-sama mo, pwedeng lumaki at lumala. Kaya kung ako sa'yo, wag mo nang hintayin na dumating ka sa punto na yon. Kaya mula ngayon, sanayin mo nang painitin ang motor mo bago patakbuhin. Kung sa tingin nyong mali ako, tama kayo, walang problema. Enjoy the result, ride safe sa inyong lahat.